Okay, happy Friday. So, ano tayo? Mag-shoot tayo ng video at discuss natin kamusta si Fortress 160 sa traffic. So ngayon, naka stop and go dito sa kalsada ng Emilio Aguinaldo, puntang Cavite. So kamusta ba si Fortress 160? Mabigat siya. Oo. Lalo pagka hindi mo na ano yung balanse mo sa motor, na mali ka ng balanse, matutumba mo tong motor na ito. Kasi meron itong parang dry weight niya is around 138 kilograms. Parang wala pa ata doon yung mga laman ng box mo, ng underseat compartment mo. Kapag ka meron ka pang top box gaya ko, so bukod pa yon. Tsaka yung gasolina at langis na nilalagay natin sa motor, so makakadagdag pa yun sa timbang. So mas maganda na abot natin yung sahig, or kung experienced driver kayo, eh kayang-kaya nyo nang ibalanse ito. Sa singitan, okay naman siya. Kaya lang tatansyahin mo yung lapad nito. So mamaya papakita ko sa inyo, try natin sumingit-singit. Pero sa ngayon, kahit yung ibang motor walang masingitan. Tignan nyo naman, pati yung bus, oh. Ang gagamitin nyo lang naman sa pagsingit-singit is lane filtering. Tapos Kung kaya sa gilid, gaya dito sa kanan, kung may space ka pa, pwede ka sumingit sa gilid. Buti umalis na yung bus sa gilid, so we'll try to susunod na lang tayo sa mga ibang driver na sumisingit singit. At syempre, tatansyahin mo kung kakasya yung motor mo. So, sa una, halimbawang kakakuha nyo pala ng motor nyo, gaya nito, halimbawang brand new pa lang yung motor nyo, kilalanin nyo muna yung motor nyo. Kilalanin nyo yung lapad niya, yung braking niya, kung paano siya manakbo, tsaka yung behavior. Kasi pagka once na nakilala nyo na yung motor nyo, mas madali na siyang imaneho. Tsaka advantage sa ganito, if I'll compare it sa aking Raider 150 Fi na manual, maganda ito kasi yan, nakasingit tayo. May idling stop siya. So which means na kapag traffic, namamatay ng kusa yung makina. Tignan nyo, sumingit ako sa gitna, di ba? Kasi nga, kilala ko na yung motor ko. So dito na lang tayo para di tayo mahirapang umangat doon. Yeah! Ah, may pusa, oh, ang cute. Tsaka pala kung masyado kayong tiptoe sa motor na to, I suggest na pabawasan nyo yung upuan nyo gaya ng ginawa ko sa motor ko. Although na ma-manage ko siya using stock seat, mas komportable ako kung mas mababa pa yung upuan. Though hindi naman masyadong Nag-suffer yung puwet ko nung binawasan siya ng foam, yung upuan, kasi almost flat seat na to. Mas komportable ako ngayon na i-maniobra itong motor ko. So I think stop na muna natin tong video na ito kasi malapit na rin naman ako sa amin. At kung nakatulong itong video, kindly leave a like and subscribe na rin kayo sa channel ko. And happy Friday again, mga ka-GTV. Peace out.